For today's video, magluto naman ulit tayo ng hapunan na kahit medyo mag-aalas 5 na. Ayan, ganito rito. Kailangan magluto ka na kasi mamaya may biyahe na kayo mga alas 6, alas 7 gano'n. Hanggang alas 8. Ayan, gisa lang natin yung ating mga rekado. Ayan. Ang sahog natin dito ay corn beef at sotanghon. Ayan. Gisa lang natin to. Mikos-mikos lang natin guys. Ayan. Ilagay na natin ang corn beef. Medyo konti ang mantika guys kasi yun lang ang natira dito. Ilagay na natin ang corn beef kasi may mantika na to para magmantika. Ayan. Haluin lang natin at lalagyan natin ng sabaw, ng tubig yan. Mga 4 na baso. Ayan. Ilagay na natin, pakuluin na natin, ilagay na natin ang sotanghon. Ilagay na natin ang sayote. Mas maganda mayroong konting gulay. Ayan. Halo-haloin lang natin guys. Lagay natin yung asin. Basagan natin ng isang itlog yan guys, para mas malumapot ng konti at sumarap. Ayan, ilagay muna natin yung magic sarap bago natin ilagay ang itlog. Ayan, ilagay na natin yung isang itlog. Pampalapot yan guys at pampalasa na rin. Ayan. Mikos-mikos lang natin guys. Ayan na, para makita nyo ang pag maglapot ng konti. Ayan. Napakasarap niyan guys. Simple lang. Mabilisan naman ang luto. Ayan lang, madali lang. May ulam ka na. Ang ulam niyan eh, tatlo kami dyan kakain mga guys. Tigsi 50 kami. Kasama na bigas 1 kilo.
Okay na.
Ayan, di nakatipid ka ng kuwan, sawa ka pa sa kanin. Ayan. Luto na guys. Ayan, kain na ta. Tikman natin. Suwabe, suwabe ang lasa. Ayan, napakasarap ng malinamnam dahil may itlog at ayan, may sayote. Kain na tayo mga guys. Kahit maliwanag pa, kain na. Dahil may biyahe naman tayo. Ayan.
Thank you, thank you sa ating mga viewers at subscriber at followers natin. Ayan, thank you. Sarap yung lasa talaga guys. Ayan. Pwede nyo gayahin guys yan. Napakasimple lang lutuin. Thank you, thank you sa ating mga viewers. Ayan, oh. Simple lang. Ayan, oh. Kita nyo naman. Madali lang lutuin guys. Thank you. Tsaka ulitin uli.